Sabi ko nga sa'yo, siguro uh, tulong na ng langit ito eh.
Yan, blessing na ni Lord yan.
At ako'y natutuwa dahil sa yung opening salvo mo na special guest pala ako dito.
No? Yan, special ka, Kong. And soon, Sen. <laughs> Okay, kayo po yung nag, uh, nag, uh, nangangampanya na sa buong Pilipinas, hindi lang sa Metro Mega Manila dahil kayo po ay uh, kandidato po bilang senador ng Pilipinas. Ngayon po, nadada, na, kumbaga parang uh, nag-face to face po kayo sa lahat ng mga Pilipino sa buong Pilipinas. Ano ho ang madalas na nirereklamo ng ating mga kababayan at sa palagay po ninyo, matutulungan ninyo sila doon sa area na yon?
Yung palagi kong uh, nakakasalamuha sa aking uh, pagpunta sa iba't ibang panig ng ating bansa ay talagang nagrereklamo sila sa hirap ng buhay.
Opo. Mm, mm, mm.
Sapagkat nararanasan naman nila talaga yung napakataas na presyo ng mga pangunahing bilihin, lalong-lalo na yung pagkain.
Yeah. Mm, mm, mm.
At pagka sinama mo pa yung kuryente dyan at saka yung gamutan, eh talagang mag-iiyakan kayo ng mga kausap mo.
Yun. Oo, nako eh.
Kaya ito palagi ang laman ng mga usapin sa mga town hall meetings at saka sa mga pagrarally na nagaganap at ginagawa namin.
Mm. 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 Nako eh, kung pagka ho pinag-usapan yung kuryente, hindi lang ho isang miyembro ng pamilya ang apektado. Lahat ho ng mga nagtatrabaho, lahat ho ng mga nag-aaral ay may uh, concern at may problema pagdating sa kuryente. Bakit ho ba napakataas ng kuryente dito sa atin sa Pilipinas? At bilang uh, miyembro po ng Asia, isa ho sa mga matataas ang kuryente dito sa Pilipinas, Akong.
Yun nga yung aking pinagtataka, Dennis, kasi kung magsisimula tayo sa pinaka layunin ng batas na kung tawagin natin ay EPIRA, na ito'y ginawa dalawampu't apat na taon nang nakararaan, dapat mura ang kuryente natin sapagkat nakalet, nakasulat letra por letra na kailangan maidulot ang serbisyo ng kuryente sa lahat ng mamamayang Pilipino sa abot kayang halaga.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm.
Yun ang nakasulat.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, na sa aking palagay, hindi nasusunod yung ibang tuntunin na nakasulat sa batas na yan.
Mm-mm.
Meron tayong tinatawag na R C O A, ito yung Retail Competition and Open Access.
Mm-hmm.
Meron tayong tinatawag na aggregation. Itong mga ito ay nakasulat mismo sa batas ng kuryente, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa naipatutupad sapagkat walang kaukulang uh, rules and regulations na ginagawa ang ating Energy Regulatory Commission. At marami pang iba na masasabi ko, katulad ng system loss, sinasabi ko nga, dapat hindi na natin binabayaran yon.
Ayan, lalo na yan. <laughs>
Wala ni isa man sa aking pakikipag-usap o sabihin na nating pakikipagdebate, kung pag-uusapan ay
Mm.